Patay ang isang lolo sa Davao del Sur matapos tagain ng lasing niyang pamangkin habang tulog ang biktima. Sa Davao del Norte naman, isang lolang commuter ang tinaga sa tenga ng kapwa pasahero sa loob ng van. Nasa frontline ng balitang yan si Bryll Montalvo.
Nagulantang kagabi ang mga residente ng matagpuang bulagta at duguan sa duyan ng isang lolo sa Kiblawan, Davao del Sur. Ang lalaki tinaga sa ulo habang nakikitulog sa duyan ng kapitbahay. Napasugod sa lugar ang ilan sa kaanak ng lalaki. Napayakap sila nang makita ang lolo. Sinubukan pa siyang dalhin sa ospital pero namatay rin kalaunan. Kinilala ang biktima na si Sifronio Tabanao, 71 taong gulang. Ang sospek sa krimen, sarili niyang pamangkin na si alias Alex, 52 taong gulang. Nahuli siyang nagtatago sa likod ng kanilang bahay. Ang palakol na ginamit sa krimen natagpuang ibinaon sa puno. Base sa investigasyon, nagpapahinga ang biktima sa duyan nang biglang tagain ng 4 na beses ng lasing na sospek. Nagiging bayolente raw ang sospek tuwing nakakainom ito ng alak.
Ang motibo niya po ay mga alitan nila noon pa. Yun po yung ugat ng kanyang pananaga sa kanyang tiyuhin.
Nakakulong na siya sa Kiblawan Police Station at mahaharap sa reklamong murder. Agad dinumog ng mga tao ang pampasaherong van na yan sa isang terminal sa Tagum City, Davao del Norte kaninang umaga. Isang pasaherong armado ng bolo ang nanaga ng kapwa pasahero. Kusa namang lumabas ng van ang lalaki at agad na dumapa. Dito na siya inaresto. Ang 76 anyos namang si Maria Laura Embudo, iniinda pa ang taga at pagdurugo ng kanyang kanang tainga. Base sa investigasyon, pareho na silang pababa ng van terminal nang bigla raw hilain ng suspect ang buhok ng biktima. Saka ito tinaga gamit ang dalang bolo. Tikom ang bibig ng suspect na kakasuhan ng frustrated homicide. Maayos naman na ang lagay ng biktima matapos respondihan ng mga medic. Nagbabalita mula sa frontline, Bryll Montalvo, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.